Sa bawat sweldo mo, kanino ka agad nagbabayad? Sa pangarap mo ba o sa utang? Masakit isipin, pero para sa karamihan sa atin, nauuna palagi ang utang kaysa sa sarili nating plano sa buhay. Kilala mo ba yung pakiramdam? Dumating ang sweldo, pero parang dumaan lang sa kamay mo. Binabayaran mo ang credit card, ang personal loan, ang mga bill, tapos ang natitira, sapat lang para mabuhay hanggang sa susunod na sweldo. Paulit-ulit lang, para kang nasa hamster wheel, tumatakbo pero hindi umuusad. Alam mo ang mas masaklap? Marami sa atin hindi na nga lang nauunang bayaran ng utang. Nakalimutan na nga kung ano ba talaga ang pangarap. Naging normal na yung survival mode. Yung tipong ang tanging goal mo na lang ay umabot sa susunod na sahod. Pero hindi ito ang dapat mong kinabukasan. Hindi ka dapat forever na nakakulong sa cycle ng utang. Kaya ngayon, gusto kong ibahagi sa iyo ang tatlong diskarte para magsimulang makawala sa ganitong sitwasyon. Una, gumawa ka ng priority-based budget. Hindi lahat ng bayarin ay kailangan mong unahin. Oo, may mga bill na hindi pwedeng malate. Pero dapat may espasyo rin para sa pangarap mo. Kung hindi mo uunahin ang sarili mo, sino ang uunahan mo? Pangalawa, mag-set ka ng non-negotiable amount para sa dream fund mo. Hindi kailangang malaki, pwedeng one hundred lang kada sweldo. Ang importante, consistent ka. Isipin mo, one hundred kada kinsena, two hundred four hundred yan sa isang taon. Mas malaki pa yan kaysa sa zero, hindi ba? Pangatlo, at ito ang pinaka-importante, iwasan ang survival trap. Alam mo yung mentality na bahala na sa bukas basta makakain lang ngayon? Yan ang pumipigil sa'yo para umunlad. Hindi mo kailangang mamili between survival at growth. Pwede mong pagsamahin ang dalawa. Alam kong hindi madali, pero hindi rin imposible. Nagsimula rin ako sa ganyang sitwasyon. Kulang sa pera, maraming utang, walang ipon, pero unti-unti, nakawala ako sa cycle na yan. At kung nagawa ko, kaya mo rin. Abangan mo ang susunod na video natin. Ituturo ko kung paano mo magagamit ang utang bilang tool para umangat, hindi bilang kadena na pumipigil sa'yo. Kung gusto mong matuto pa ng mga praktikal na diskarte sa pera, i-follow mo ang MoneySmart P H sa lahat ng social media platforms. I-click mo na rin ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga bagong video. Remember, ang tunay na yaman ay hindi lang nasa laki ng sweldo, nasa diskarte ito sa bawat piso. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod!